Guys, ito yung mga tanim ko nung mga nakaraang summer guys. Ipakikita ko sa inyo kung ano ang mga tanim ko dito. Ayan guys, yung aking paprika. Yung aking paprika nakatanim lang sa paso. Ayan, may bunga na siya guys. Ayan. Ayan ang aking mga nakalaman dyan sa aking garden. May mga bulaklak dyan. At ito yung aking pinagkakatuwaan talaga. Masayang masaya ako dyan sa aking tanim na yan. Yan yung aking isnaybunan. Pero sa atin, aywan ko kung ano ang pangalan niyan. Pero sobrang dami magbunga guys. Napakaganda ng bulaklak niya. Orange na orange. Pagkatapos, ang dami niyang bungang binibigay hanggang sa ilalim. Maliliit siya hanggang lumaki. Ayan guys, tingnan niyo kung gaano karami ang bunga niya. Ayan, malaki na siya. Heto na siya, lumaki na siya, oh. Ayan. Ang dami niya talaga magbigay ng bunga. Napakarami. Binabalik-balikan ko halos araw-araw akong pumipitas niyan. Halos nagsasawa na nga ako yung mag-ulam niyang gulay na yan. Pero ang sarap naman. Ilagay sa sinigang, tapos hiwain ng maliliit, gataan, lagyan ng pritong isda, at talaga namang napakasarap. Kaya tuwang-tuwa talaga ako niyan. Ngayong taon magtatanim ako uli niyan. Sana mabuhay. Dahil nung nakaraang taon talaga naman sobrang dami niyan guys. Sobrang dami. Kaya ako natutuwa talaga ako niyan kung magbigay ng bunga. Dalawang puno lang yan guys. <clears throat> Diyan sa dalawang puno na yan talagang mag-i-enjoy ka talaga. Tingnan nyo naman kung gaano kadami ang bunga niyan. Ayan. At tapos ito, may mga tanim ako diyang iba, may ampalaya. Diyan sa tabi na yan, ampalaya naman ang aking itinanim. Diyan sa katabi ng isnaybunan na yan. Napakaganda, napakalusog niya sa aking pagtanim. Ito guys, mayroon ako diyang upo. Yang upo na yan, nilagyan ko ng balag. Pinatubo ko din siya dyan. At uh, magkabilaan sila. Yung kabila niyan ay upo, yung kabila ay kalabasa. Pinagsasalubong ko silang dalawa kasi maliit lang yung pwesto ko guys. Kaya ayan, ganyan ang ginawa kong ideya para silang dalawa magsalubong dyan. Ayan, tingnan nyo guys, namumunga na siya. Ang dami niyang bula, uh, dahon, ang dami niyang uh, binibigay na bulaklak. Nalalaglag lang pero okay lang kahit dalawa, tatlong bunga. Masaya na ako dyan guys. Kasi alam nyo naman dito sa ibang bansa, Para-paraan lang, lalo na itong aking kalabasa. Nilagyan ko pa yan ng ribbon para ma- masaya. Ayan, mayroon pa akong tanim diyang Baguio, ah, Baguio beans. Ayan guys, yung Baguio beans ko. Namumunga na rin yung ampalaya, ganun din. Namumunga na din. Ganyan ang aking mga tanim dyan sa aking maliit na taniman. Siksikan yan, may talong pang kulay puti. Ayan guys, tingnan nyo, may mga bulaklak. Ayan bulaklak na yan ay uh, masipag magbigay ng bulaklak. Apakaganda yung bulaklak na yan guys. Napakaganda. Iba-ibang kulay ang binibigay niya. May puti, may pink, may violet. Ayan ang bulaklak niyan. Tas ito namang dilaw na yan ay napakaganda din dahil panlaban ko yan sa langgam. Pag tinanim ko yan dyan, yung langgam ay hindi na, na, nasama dyan. Takot ang langgam dyan.